Nabastos pala ako dun sa seven eleven kahit ganito yung suot ko. Kasi si kuya, nakita niya nagpadede ako. Ganito yung suot ko ha. Nag-antay talaga siya. Naku, titig na titig siya. Hi guys! Nag-apply ako ng Tupad at kasama ko si Lara kasi hindi siya pwede iwanan sa bahay kasi wala siyang dede. Ayaw niya dumede sa bote. So kailangan talagang isama para hindi mapasma, magutuman ang bata. Naghanap buhay ang ina. Magwawalis ako kasama ang baby. Mm. Hello! Nabastos pala ako dun sa seven eleven kahit ganito yung suot ko. Kasi si kuya, nakita niya nagpadede ako. Ganito yung suot ko ha. Nag-antay talaga siya. Naku, titig na titig siya. Ang ginawa naman nitong isa, ginanon niya, binunot niya. Ganon. O, di ba? Kitang-kita yung nipple ng ina. Kakainis si kuya. Gustong-gusto ko siyang balikan. Kaso tatlo lang kami nun eh. Yung anak ko na five years old, tapos ito, si Lara. Ang hirap. Kakainis, nagtitimpi lang ako sa kanya. Grabe, kahit dede na may gatas pag nanasaan. No? Ganyan pala dito. Sa probinsya kasi hindi ganyan eh. Hindi ako nasanay na ganun. Kaya ngayon, naintindihan ko na kung bakit sila nagtatakip. Kasi ako, hindi kasi ako nagtatakip. Sa bahay, hindi ako nagtatakip ng dede. Bahala kayo dyan. Hmm. Tapos nung nasa labas ako, kahit ganito na yung suot ko, ngayon naintindihan ko na kasi may mga manyakis pala talagang tao. May nag-iisang nagmamay-ari ng dede, si Baby Lara lang ha. Oh. Wala muna ang tatay sa ngayon. Hindi mo na may-ari yan. Hindi siya kasama. Si Lara lang. <laughs> Yan. So, kailangan pala nating maghahanap buhay. Kahit may baby tayong maliit. Kasi ang hirap pag walang sariling pera. So, nandito ako sa Makati Coliseum ngayon. Oh, kasi may nag-text sa akin at may pinilapan akong paper. Hmm. Tulog na ang baby Lara. Maganda talaga pag may ganito tayong dress. Oh. Tulog na ang baby Lara ko, oh. Sarap ng tulog. Sarap ng tulog.